Always make your sentences very, very clear and easy to understand. Kasi one-shot deal lang yan, hindi na nila pwedeng ulitin pa. Iwasan ninyo yung mga mahahabang pangungusap, yung mga maraming mga colon, semicolon, mahabang dash, yung mga dot, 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 yung ellipsis, yung mga ganyan, kasi hindi naman yan napapanood sa telebisyon. Try to make your sentences really short and easy to understand. Kung marami kayong gustong sabihin, huwag mong gawin yung mahabang sentence. Hatiin mo siya into bite-sized pieces. One sentence, one idea. Meron akong halimbawa. Kunyari, gusto mong sabihin itong sentence na to. Si Kara na isang guro at matagal nang mamamahayag ay nagbigay ng lecture sa mga guro na galing sa DepEd na siyang nangangasiwa ng edukasyon sa Pilipinas. One sentence. Ang haba niya, ang dami niyang comma, nakakalito siya, tapos mapapagod pa <laughs> yung reporter sa pagbabasa. This is my suggestion. Write it this way. Nagbigay ng lecture para sa mga guro si Kara. One sentence. Matagal nang mamamahayag si Kara, pero ngayon ay isa na siyang guro. Sentence number 2. Ang mga guro na kanyang tinuruan ay nagmula sa DepEd. Third sentence, and your last sentence, DepEd ang nangangasiwa ng edukasyon sa Pilipinas. Mas simple, di ba? One sentence, one idea.